Palinis tayo kay Marvin. Ayun, pinapasunog na natin muna yung mga kahoy. Pati yung ano, tanggalin mo dito sa bubong. Ka, ano yun mo na, no? Ano, napaka, dahil masyado nang masukal dito. Ba, inumin mo muna to. Tsaka ka merienda muna. Tinapay.
Ikaw ito.
Na?
Ikaw.
Ah.
Puta ka, hindi ka laptop.
Nanda ka dyan sa hagdanan. Tanggalin mo to, no, Ben. Bungkalin mo na. Mga bakal dito. Lona na yan. Wala na yata. Sira na yan, no? Ha? Sunugin mo na rin yan. To, merienda mo na para hindi lumamig yung kape mo. Hindi masarap yan pag ano, hindi malamig. Ayan, no? Nalinis na ni Marvin dito. Bali, papagawa na natin to.
Ah.
Na?
Ako kaya malunggay na, ha? O, tayo ko na, trim ko na.
Wow, lako. Alila ko ng buo.
Sabaw ko na, ha?
Wow, pagawa ko na yun.
Hindi na pa talaga tuyo. Ano? Eh?
<laughs> Ay, ay.
Hindi na tuyo.
Wala ko na.
Hmm?
Alam niya. Ayan mga katrabaho, tinanggal. Naku, wala niya konti.
<laughs> Ako na, gawa ya.
Ako nagawa.
Alasa ka na. Hmm? Ate yung tuyo niya ako.
Ay, ba't yung tuyo? Hindi mo pa inubos yung tuyo. Kumakain ka naman ng tuyo. Mm. Mm, yan oh. Alam mo, dayo na ini, pa, paputo ko na yung todo niya. Kasi tam, kaya ko na, paggawa ko na yun yan. Pagawa ko na yun. Ang gandun yung slab niyan eh. Pubuhusan ko ng gandun.
Matibay ita, Pap?
Na?
Matibay ita?
Sano?
Sa.
Itang bakal ka rin.
Itang bubungan na.
Aliyo. Aywa. Ining alo black sa atake ni may ragsana. Ali po. Ali yan eh. Takar palasak ko na yan yun tayo. May ragsa. Ay ni matibe naman ini. Kayuran mo mo ka rin.
Matibay yan?
Iwa. Ne. Basta tatanggalan mo yan ini. Gaketang kay kulkulam atin taktakar no. Na.
Mamaya dyan ka na rin mananghalian. May tanghalian naman dyan. Ah, masarap ba yun? Di mo pa sinama yung tuyo. Ah. Ayun yung tuyo, oh. Tinanggal niya mga katrabaho. Nakuha niya yung ano, yung pinaka-back. At uh, yan lang yung nakuha. Di niya na solid na pagkagat. Talaga. Nalasahan niya kagad yung tuyo. Ay, nakuha lang niya konti. No? Okay.
Kaya, kaya pin mo gagagajag ka na muna yung kaya kaya ni. Ay, ko ni. Ay, ni, tinya naman ni.
Alaya yan. Liwanag naman flavor yan. Yan ang flavor niya naman ay ano, hotdog. Yung kanina itlog at saka tuyo, no? Yung flavor niya. Kaso hindi niya nadali. No, mga katrabaho. Pati dito tanggalin mo yan. O, sige, iwanan muna kita. Punta muna ako na ano. Eh, tara. Ito yung motor. Yung motor natin, oh.